Mister Buenaventura,
Yes, Your Honor.
taga saan po kayo? Saan po kayo nag-originate or where were you born and raised?
Davao City po.
Davao City.
Yes po.
At I understand you're a police officer before your retirement. Saan po ba kayo nag-aral ng pagpupulis?
Davao City po.
Davao City rin po. And kayo po ba ay mayroong sariling pamilya?
Yes, Your Honor.
May asawa at anak po kayo?
Yes, Your Honor.
Taga saan po ang napangasawa nyo?
Taga Davao din po.
Going back to your police career, sir, saan po ba yung unang assignment nyo?
Toril Police Station po.
Saan po yon?
Sa district ko, uh, third District of Davao, Toril Police Station, Toril, Davao City.
Third, Toril, Davao City.
Y- y- yes, Your Honor.
Anong taon po ito, sir?
Uh, nine, uh, May sixteen, nineteen seventy-eight po.
nineteen seventy-eight. Pagkatapos po ng assignment nyo sa Toril, saan po ang sumunod?
Tugbok Police Station po.
Bugbog?
Tugbok. Tugbok, Minta, Mintal, Davao City.
Tugbog.
Police Station, Mintal, Davao City.
Sa Davao din po ito. Anong taon po ito?
Yes, Your Honor. Hindi ko na maalala, Your Honor.
Can you please give an approximate year? nineteen eighties.
nineteen seventy-eight. I think eighty-one, Your Honor.
nineteen eighty-one. Pagkatapos,
I'm not sure, Your Honor. I'm not sure. nineteen, maybe, maybe.
pagkatapos po ng Tugbog, sir, saan po yung sunod na assignment nyo?
Sa, sa Davao City.
Saksa.
Sa, sa Davao City, Your Honor.
Sasa.
Sa, sa Police Station, Davao City.
And can you please, uh, cite also the approximate year?
I'm not sure, Your Honor. Maybe nineteen eighty-three. Not sure, Your Honor.
nineteen eighty-three. After Sasa, saan po kayo sunod na na-assign?
Doon na po kay Kwan, na naging security driver na po ako ni then Mayor uh, Rody Duterte po.
Maari niyo po bang ikwento sa amin kung paano kayo napunta kay President Duterte during that time?
Uh, mayroon pong order from Davao Metro Discom din na i-assign ako sa City Hall under the under Mayor Duterte's term.
Whose order was that, sir?
Uh, Davao City Police Office po.
Oh, so the order came from the Davao City Police Office. Napunta po kayo sa Office of the City Mayor.
City Mayor,
That was nineteen eighty-eight.
nineteen eighty-eight.
And starting from nineteen eighty-eight, You work for Mayor Duterte. Can you please describe to us ano ho bang naging nature ng trabaho nyo sa noon ay Mayor Duterte?
Security driver po.
Security driver. And I wish to believe that as security driver, sir, kayo po ay halos twenty-four seven kasama ni Mayor Duterte.
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor.
Maaari niyo po ba siyang ilarawan? Anong klase po bang principal or V I P si Mayor Duterte? Simula nung nineteen eighty-eight hanggang two thousand eight, kung saan kayo po'y nagtrabaho bilang driver security.
Ah, para sa akin po, mabait po si Mayor Duterte.
And can you please, uh, share some incidents kung paano niyo po na-conclude na mabait si Mayor Duterte? This is twenty long years and I am sure marami ho kayong pwedeng ibahagi sa amin. Ano po yung personal niyong experience? Why you are saying mabait na principal si Mayor Duterte?
Ah, ganito po, minsan, ah, kung gabi magkuhan kami, magpatrol, may madaanan kaming tao, tanungin niya kung saan ka mag-uwi. Wee hour in the morning. Tapos sabi niya, pakilala siya, Mayor Duterte, saan kayo mag-uwi? Para hindi daw matakot. Sabi niya, sa Santa Cruz, Mayor, outside Davao City. May dalang bata, may dalang anak niya, tatlo. Husband, wife, at saka yung anak nila na maliit. Sinabihan ni Mayor yung backup, ihatid niyo sa Santa Cruz, Davao del Sur. So, inihatid nila.
Aside from that, Mister Buenaventura, bukod ho dun sa paghahatid, dun sa nadaanan yung mag-ina, ano pa ho yung mga insidenteng maaari nyo ibahagi sa Quad? Bakit nyo sinasabing mabait na principal si Mayor Duterte?
Nis, min, minsan po, manonood siya ng ah, news every afternoon, five P M. Minsan may maghingi ng tulong yung mga bata na malaki ang ulo. Tawagin niya ako. Tawagan mo si Bong. Sagutin mo ang gastos doon sa ospital. Tapos, huwag niyo nang sabihin kung saan galing.
By Bong, are you referring to Senator Bong Go?
Yes po, yes po.
And with respect to you as a driver bodyguard, personal driver and bodyguard of, uh, Mayor Duterte, ano pong naaalala niyong insidente why you are concluding na mabait na principal si Mayor Duterte? Sa inyo pong personal na buhay, ano pong nagawa ni Mayor Duterte?
Marami po.
Can you please share some?
Y- yung mga, yung mga bata na cancer patient, binilihan niya ng bahay.
Sir, I am referring to your personal and family life. Ano pong naitulong sa inyo ng dating Pangulo?
Ah, yung asawa ko po, may, kasi yung asawa ko may cancer, breast cancer po.
Tapos, uh, sabi niya, anong problema mo? Sabi ko, okay lang sir. Sabi ko, okay lang. Uh, tinawag niya si Bong, Bong, tulungan mo si Sonny. Yung tinulungan po ako. Dalawang beses na operahan yung misis ko. Cancer patient. Ngayon po, at least, wala na siya. Okay na. Ayos, ano, actually, na, na, na-cure po siya, na-cure.
Nasaan po yung misis nyo ngayon?
Nasa Davao po.
And in addition po dito sa hospitalization ng misis nyo, ano po po ba ang naalala nyo na naitulong ni Mayor Duterte sa pamilya nyo?
Wala naman po, kasi ako po talaga, may sinabihan si Mayor. May sinabihan siya na yung guwan, sabi niya, San, sabi ni Mayor, ito si, eh, not, not to drag myself, ma'am. Sabi niya, ito si Sonny, wala talagang binigay sa akin tong problema. Tinutulungan pa ako. Kasi hindi kasi ako nagakuan sa kanya, sir, ganito problema ko, sir, ganito problema ko, sir, bahay. Wala po, wala, wala talaga. Kung ano lang, kung ano lang ang kuwan niya, ma'am, na siguro pag, wala talaga, kahit sa uh, school, hindi ako nagakuan sa kanya na may problema ko sa mga anak ko sa eskwelahan. Magkano man lang kuwan namin yun, walang trabaho pa yung first mga asawa ko. Wala, hindi ako nagakuan sa kanya na ganito, ganyan, kuryente, wala. Wala talaga, ma'am.
Are you trying to say, Mister Buenaventura, that for a period of twenty years, that is from nineteen eighty-eight to two thousand eight,
Sorry. Ma'am, sorry po, sorry po.
ang sinasabi niyo po ba simula nineteen eighty-eight hanggang two thousand eight, ang naging personal na tulong lang sa inyo ni Mayor Duterte ay yung pagpapaospital ng inyong misis at wala nang iba?
Ah, minsan po, siyempre, pagdating ng Christmas, bigyan ka ng bonus, ganon. Pero kahit nasa nagpatayo ako ng bahay, wala man, hindi man siya nagkuan. Hindi man na din ako nagsabi sa kanya. Nagpatayo ako ng bahay, sarili ko, unti-unti, unti-unti. Hindi man ako nagsabi sa kanya, nagpatayo ako ng bahay, so wala.
In other words, Mister Buenaventura, aside from the modest gifts during, uh, special occasions, ito lang ang naaalala niyong naitulong na personal sa inyong pamilya, ang hospitalization ng inyong breast cancer na misis.
Mayroon naman, ma'am, pero hindi ko na makuha niya. Mga konti-konting bagay. Minsan, bigyan ka ng sapatos, shirt, ano, ganyan, ganyan lang, ma'am.
Mister Buenaventura, how well do you know the president? Gaano niyo po kakilala si Pangulong Duterte?
Mabait po siya sa tao.
Bukod po sa mabait na ta- sa tao, what else can you say about him?
Kalaban niya po yung mga kriminal.
Uh, Mister Buenaventura, I wish to believe na dahil kayo po'y taga Davao, doon kayo pinanganak, doon kayo naging pulis, doon kayo nagkaroon ng unang assignment, hanggang sa napunta kayo kay Mayor Duterte. Talagang kilalang kilala niyo po si Mayor Duterte. Tama po ba?
Yes, Your Honor.
As a matter of fact, twenty years of your career in the Philippine National Police was spent with Mayor Duterte. Tama po?
Yes, Your Honor.
At.